Ito na yung ating naluto na labong. Yan. Ito, lalagay na natin yung, ito yung kulapdot. Ilalagay natin dyan.
Kulapdot yan?
Oo, ito yung lalagay natin pampasarap sa labong. Ayun. Andun na yung kulapdot. Medyo makatin siya. Lalagay na natin yung duga na gata. Yung duga na gata na. Ito, dalawang gata na ito. Ito na yung final na gata. Wow. Ayos. Ayan. Kita, kita, oh. Malapit na itong maluto dahil ito ay yung pinakang duga na na gata. Pinakang duga niya na gata. Ayun. Saluin natin.
Anong laman nito? Nito?
Pagkain.
Nito, oh.
Ah, yung bunga ng sasa. Ayan.
Ay, ano ang laman nito?
Tapos guys, ito naman. Yung ating pako na kinuha. Ayan. Lalagay na rin natin ang pako. Yun. Ayos. Yan. Sige. Sige, kaano yan. Yan. Lalagay na ang pako. Amoy pa lang ay mukhang masarap na. Ayan ang labong. Ang sarap naman. Isang kawaling anong laki. Pako. Hinalo natin ang pako sa labong na may saluyot. Okay, nakakagutom na ito. Maya-maya lang pag medyo iga na ay malapit na tayong makaluto at ready na ang ating tanghalian. Okay.